Yung ganito kasarap na snacks, mga moms, bagay na bagay sa mainit na kape. Ilang sangkap lang ang kakailanganin, kaya tara gawin na natin. Guys, gagawa tayo ng tupig ni Sant, kaya kukuha tayo ng dahon ng saging. Ayun. Ganda yung mga dahon ngayon. So, let's go! Tabasin na natin. Gawin lang natin ng ganito kalalaki para papadaanan muna natin guys sa apoy para di mapunit yung ating dahon ng saging. Ayan. Ayan. Ito na lahat guys na dahon. Punasan na natin. Isa-isa natin punasan para malinis. Ito yung gagamitin natin mga moms, glutinous.
So yan guys, maglalagay na tayo ng buko, mga about 1 cup. Haluin natin. Mas masarap maraming buko. Kasi gustong gusto ni Santo ito. Request pa nga niya, gumawa daw ako ng rice with buko. Yung tawag niya dito, rice with buko. Yan. Haluin muna natin bago tayo magdagdag ng tubig kasi baka masobrahan sa lapot. Di maganda yung masobrahan sa lapot. Pero may nakaabang tayo dito na 1 cup na buko juice. Yan. Siguro okay na itong consistency na to. Hindi na ako magdagdag guys. Okay na itong consistency nito. Para hindi siya runny. Hindi siya runny. Yan. Tabi na muna natin itong sabaw na to. Yan. Dapat hindi runny yung mixture nyo guys para hindi magkalat-kalat, magtapon-tapon sa dahon ng saging. Ayan. Haluin lang natin maigi. Ayan. Ganitong consistency, pwede na yan. So guys, habang nagbabalot tayo, painitin na natin itong ating kawali. Para mainit na siya. Ganyan. Tapos ganyan tayo sa pagbabalot. So, malinis yung ating kamay. Ayan. Tuturuan ko kayo guys yung pagbabalot nito. So, kuha tayo ng mixture. Dapat guys, ganito yung consistency. Oh. Hindi sobrang lapot. Hindi naman sobrang runny. So, kuha tayo sa kutsara. Dalawang kutsara. Ayan, dalawang kutsara para malaki-laki. So, gaganyanin nyo lang. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Tapos, tiklop dito. Dulo to dulo. Tapos ganyan guys. Oh. Hindi yan lalabas kasi hindi sobrang runny yung ating mixture. Ayan. Bilis lang. Ayan. Kailangan ganyan. Napakadali lang nito guys gawin. Masarap pa. Gustong gusto ni San. Ayan. Dulo to dulo. Yung iba naglalagay ng toothpick, ako hindi na. Ganyan na. Press-press nyo lang. Ayan. Ayan. Habang nagpapainit tayo ng ating kawali. Pag mainit na yan. Ayan. Ganun lang kadali ang ating snack. Ayan, diba? Sino dyan ang di marunong gumawa ng tupig? Napakadali lang po. Ayan. Tiklop. Dulo to dulo yung tiklop para hindi siya lalabas. And i-press-press nyo ganyan. Pwede na natin isalang. Ayan. Pwede na natin yan isalang isa-isa. Ito habang pabalot pa tayo ng iba, magsalang na tayo. Low heat lang tayo, huwag natin bibiglain para hindi masunog. Ayan. Ayan, mga ilang minuto yan, babalik na rin natin. Dito. Kawali lang yung tubig natin. Balik rin na natin after ilang minuto. Ayan.
So, ganyan na natin. Diba? Para, yan. So, yun guys, luto na. Tatanggalin na natin isa-isa. Ayan, oh. Wow! Luto na. So, remove na natin. Wow.
Lasang isda.
Yummy?
Lasang tinapa. Lasang tinapa.